Ten. Dami pa, puro patalahib. Laki nito.
Sir, yun, yung galing ibang bansa, umuwi ng para.
Tapos,
Totoo naman siya talaga, sobra kong naiintindihan yung naunawaan. Kaya lang,
eh, papunta na tayo ng
Pauwi.
pauwi, pabalik sa Cavite. Pero pupunta muna tayo sa Phirst Editions Batulao.
Ah. Oh, ah. Travel time from N A I A Terminal three, Daddy. Hanggang dito.
Nasa ano, one hour and forty-five minutes. Tagal din. Ano yun, via S L E X.
May bako na siya. <laughs> Sorry, una sabi niya, ano lang, ngayon may bako na.
Ayun, wala nakaharang. Bakit nakaharang?
Oh, may ano na, may atin ba kaya yon?
Hindi, ito sa atin.
Yung, tu yung tubong yon?
Mm-mm. Ayun na, si Magic.
Ah, okay.
Oh. Anong date ngayon, Mami? April twenty-five. Oh, update. April twenty-five. Alas tres. Mag-ikot na ako para dun sa ano, mga kapitbahay <laughs> natin. Ah, tingnan nga natin. Dito. Teka, yung ano muna. Ito. Black ano ba to? Tingnan natin. Block thirty-four. Kaya simulan natin dito sa kabila. Block thirty-four, lot one. Uh, mahaba-habang lalakarin to. one. Ano na ito? Block one hanggang ano to? Block ten. Dami pa, puro patalahib. Wala pa. Ano pala ang mga frame? Ano pala to? Uh, Cartland. Wala pang bakod. Yan. Ang may bakod pa lang dito yung ano to? nine. Yan. Lot nine. Ito. Lot number ten. Number ten. Kaya, ikot tayo. Dito ay, ano to, block thirty-seven. O, yan. Sama na rin natin. Pero yung iba dyan, oh, wala pa. Ayan. Ito muna tayo. Block thirty-seven.
Block thirty-four at saka Block thirty-five. Block thirty-five. Block thirty-four from lot eleven. Sir. eleven. eleven. Wala pa. May bakod pa lang ay ito. thirteen. Ginagawa. Bakod. thirteen. Konting pintura. So, fourteen. Ah, fourteen. Ito. Ito, simula fifteen. Oh, okay na. Bakit turnover na to? Turnover na siguro to. May konting halaman na din. <laughs> May konting damo-damo na din. Oh. Ayan. Ito. Block seventeen. Ay, lot seventeen. Lot seventeen. Oh, malapit-lapit na to. Lot seventeen. Lot eighteen. Tsaka lot nineteen. nineteen. Tapos, kaya, ikutan ko muna dito sa block thirty-five. Block thirty-five. Ah, ito. Block thirty-five, lot seven. Wala pa. Skeleton pa. Oh. Ito. six at saka five. six at saka five. Lot four. Oh. Ito pa lang ano, block, block thirty-six. Wala pang kalaman-laman. Wala pa. Block thirty-six, wala pa. Yung dulo. Block thirty-six, lot six yung bakod. Oh, balik tayo dito sa block thirty-five. Ayan natin. Block thirty-seven, lot one.
Daanan natin to. Block thirty-seven. Block thirty-seven. Ito, block thirty-five. Ito, lot number three. Teka, talahiban pa. three. Oh, ayan, three. Tapos, tapos two. Wala pa, skeleton pa lang. one. one. Oh, ayan. Tapos, itong two thirteen and fourteen. Ito. Ito, block thirty-seven, lot six. six yan. seven. Ano yan? seven. Ano? Ito lang six. six pala to. Tapos seven. Konting pintura. Tapos ito yung duplex na eight and nine. eight and nine. Tapos block thirty-five, thirteen, fourteen. Ayan. thirty-seven ulit. ten, eleven. Ito, ten, eleven. Ayan, ang hirap. Ito medyo malamig. Oh, ito, ano. Ito. eleven. Laki ng ano.
Yan. Laki nito.
Homeowners na, sir.
Corner lot, no? Laki, no?
Hmm. Basta corner ko, malalaki talaga corner.
Ano pa ito? Ano yan? Yung Cartland, no?
Hmm, kahit lando.
Cartland. Ano yan? Eh,
Homeowners niya, sir, dyan.
uh, apo, dyan po sa kabila, na turnover na kami.
Sa taas lang. Hmm.
I-update ko lang yung mga kapitbahay. <laughs> Mga kapitbahay.
Oh, ma panigura panigurado meron na pong may mga may-ari niyan eh.
Hindi kasi sila, meron na lahat yan. Eh, hindi sila makapasok kasi nga bawal.
Hmm.
Di po. Thank you, kuya. Teka. Ulit sa layo pa nitong lalakarin ko, oh. Ah, bilisan nga. Dapat nagdala ako ng bike eh. Ako, nagagalit ng mga anak ko doon. Pupunta natin. May mga nagtanong sa akin, ano eh, twenty tsaka twenty-two, no? Ano to? Ito ulit. Ito ay Block thirty-three pa rin to. Block thirty-three. Kaya, so, sir.
Sir, magandang hapon po.
Yes po.
Sir, eh, bawal ho daw yung pagbibideo, sir, eh.
Bawal videohan?
Binawal po.
Yung pupunta ko lang yung ano, yung pinapatanong sa akin.
Ay kasi po eh, may nakapag-timbre po eh, nagbibideo daw po kayo sa mga bahay-bahay. Bawal po, sir.
Oh.
Ayun nga, sinabihan niya po ako.
Bawal. Sige. Sige.
Bawal ho, sir. Kaya sa Block thirty-three, yung kararating lang ha.
Three. Ah.
Siya, pasensya na, sir. At ay, yun nga, panay, ang engineer nga kay panay ang ikot. Hindi lang din ho kayo masabihan.
Okay.
Kaya ang nanap ko talaga yung gwardiya.
Guardia. Okay.
Hmm.
Diyan po kayo, kuya, sa ano?
Opo, kami po yung mga gwardiya dito.
Guardia dito. Bakit daw bawal?
Ay, gawa po ng, gano'n po talaga kasi eh, hindi pa po kasi tapos, hindi pa po kasi tapos yung may, may iba po kasi mga homeowner na gusto rin pumasok kasi ting, gusto tingnan ng mga bahay nila, ay bawal din po yun hanggat hindi na i-turnover.
Oo.
Ngayon, di useless ang pagbabawal kung makikita ho nila sa inyong pagbablog, halimbawa.
Hindi ko mabablog eh. Ano ko lang, yung Send ko lang sa ano namin.
Sa group chat sir, ay di makikita din ho nila.
Oo, group chat. Hmm.
Makikita nila po. Ay siya, pasensya.
Eh, may mga ano kasi nasa nasa ibang bansa eh, nagpa-follow up eh.
Hindi, okay lang ho yun sir kung halimbawa yung mismong bahay niyo yung bibidyohan niyo, okay lang.
Pinapakasuyo. Mhm. May bahay ano.
Gaya po niya, may matatamaan pong hindi yari, baka po mamaya kung saan makaabot ang video natin, ay makaabot sa ibang mga homeowner na hindi ho namin mapapasok, kami ho ang babalikan nila.
Mhm. Mm.
Kami naman sir, di pasensya na kayo, unay pasensya na ho kayo at kami naman sumusunod lang po sa utos.
Hindi, naintindihan ko naman yun.
Opo.
Pero syempre, pag mga homeowner, syempre excited makita, di ba? Yung mga gustong-gusto mo na makita kung ano yung bahay mo.
Mm, totoo naman po yun.
Kasi ganun din kami nung una. Doon pa kami, oh. Nakatayo kami <laughs> doon. Sinisilip namin to. Sabi namin, ano kaya, ano na kaya itsura ng bahay natin?
Totoo naman yun sir. Kahit, kahit, kahit naman sir kanino, kahit naman sir kung sinong, sinong bumili ng property, gusto talaga makita.
Diba, diba? Diba parang mga ganun.
Kaya lang po, hindi, wala tayong magagawa <laughs> sir. Yun talaga sir, ang, yun ho ang kanilang pinag-utos eh.
Oo nga eh. Kaya nga eh, no?
Oo.
Dapat kahit papaano, kahit papaano, pakita rin nila eh.
Yun, yung mga engineer po yan eh, mga sakay ko na yung L three. Kaya kita po kayo.
Ayun yan, yung naka L three.
Opo, ay hindi lang ho kayo masama. Siyempre, na, siyempre kailangan, gwardiya din po ang magsasabi. Kaya hinanap pa po kayo.
Ano pa kaya? Sino kaya ang engineer yun?
Oo nga sir.
<laughs> At, at makausap.
Pero kung bahay lang naman po ninyo yung bibidyohan niyo sir, bahay nyo, loob, paligid, bahay, okay lang po doon. Kasi sa time pong ito sir, sa pagbibideo nyo, hindi maiiwasan sir na may matamaang kaya niyan, di pa yari.
Ano na.
Hindi, baka kung makita sir.
Hindi, pero totoo yun na gusto, ang gusto, alam naman nila na hindi pa yari. Parang gusto lang nilang malaman na ano na ba yung itsura nung ano.
Oo, ay di, halimbawa sir, eh, makarating sa mga homeowner na hindi namin mapapasok, di useless ng pagbabawal namin sir.
Kung tutusin niya eh, ano eh. Minsan kasi parang, like, parang binayaran ko na to, ah, bakit hindi pa ako makapasok?
Oo. Ako sir, napakarami ko na encounter na ganyan sir. Sim, sim galing pa sa mga Iloilo, pumunta lang para lang tingnan ng bahay nila. Pero wala akong magawa sir, ako naaawa. Wala talaga sir akong magawa kundi sundin ko yung batas.
Hmm. Yung iba nga sir, ano eh, yung parang uh, isang beses lang ba sa isang taon umuwi galing abroad?
Ayun. Yun sir, yun. Yung galing ibang bansa, umuwi lang para makapasok.
Tapos,
Totoo naman siya talaga, sobra kong naiintindihan yun sir. Naunawaan ko. Kaya lang, di sa isang banda, iintindihin din nyo kami sir. Kami.
kayo mapapagalitan ano.
Oo, kami naman ho sir.
Sabali, okay lang.
Kami naman sir ang mapapagalit.
Okay lang yun yun talaga. Yung pala yung ano, yung pala yung engineer yung kaninang naka L three hundred na dumadaan, nakatingin sa akin.
Mm.
Yun na andito.
Kaya,
Isipin nyo sir eh, galing pa ibang bansa. Yung isang dumating, nung ako'y gwardiya po sa kabila, sa first. Ako, umpisa din ako doon sir eh, gan- ganito din eh.
doon din, ganun din. Bawal din.
Hmm, ganun din sir, bawal din sir. Lalo na sir yung magpalipad ng drone. Bawal na bawal sir. May dum- bagong dating nga sir doon galing ibang bansa. Baga isusurprise niya sa pamilya niya.
Hmm.
Susurprise. Ano siya? Galit. Kung ika lumagay sa lugar ko, susurprise ko sa pamilya ko. Dahil alam kong alam kong ginagawa na nasa sa seventy percent na kasi yung bahay nila. Yung, ayan. Ako naman talaga naaawa din sir. Siyempre yung susurprise mo bago pagdating eh, hindi pwedeng pumasok. Tinuturuan ko na lang dis ng diskarte. Punta po kayo doon kay P M O, makiusap na lang po kayo. Sabihin nyo na lang po sitwasyon nyo para mapapasok kayo. Kung ako lang sir magdidesisyon, sabi ko, ah, ano ba naman yun?
Hmm. Saan ang opisina ba dito ng P M O?
Ano po, kita niyo yung ano natin, sales pub?
Ah.
Pagdating mo sir sa sales pub, may, meron doong parang maliit na bahay.
Ay, yung katabi ni, yung katabi ni turnover.
Aha, katabi ni... Ay ngayon, sa ngayon sir, pag naandyan siya, nandun na sa loob ng sales pub, doon na siya nag-o-office.
Ah, okay. Nakausap ko nga rin siya si Kuya Din. Kaya lang nakalib daw siya ngayon.
Si Sir Dean.
Nakalib daw siya ngayon. Ganun eh, no?
Eh, may turnover po ulit tayo ngayon.
Ah, turnover din yan.
Opo, ay babomba ka makita ng video ay bawal, bawal na bawal nga po.
Bawal daw, bawal po mag-video. Nakalusot lang ako ng isang ikot. <laughs> Ganun talaga eh, no?
Mm.
Ganun talaga, hindi tayo may, hindi maiiwasan eh.
Oo.
Ah, ano eh. Pero yan, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang muna. And then I sa bawal. Kaya sabi ko ay, sabi ni ano, diskartehan nyo na lang po paglabas nyo.
Sa atin ay thirty.
thirty-three.
Hindi, twenty-seven, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Itong twenty-nine eh, turn over.
Oh, turn over na din to.
twenty-nine, no?
twenty-nine to turn over na. Oh, yan.
Ay, post ko.
Na, post mo. Then do it again. It's okay.
Uh, okay, can I start it again?
Yeah.
Yeah, yeah. Just record it. You record the houses, ha? Okay?
Ayun no, yung L three hundred na yun.
Oo nga.
Iwasan nyo yung L three hundred.
L three hundred.
Hindi.
Ito sa kaliwa, ano yan? thirty-three pa rin yun, eh, no?
Hindi ko alam.
Hmm. Ito, thirty-one yan, no? Na yan, mami.
Alin dyan?
Yan, mami, thirty-one yan. May nagtatanong yan eh. thirty-one.
Yung corner na yan?
Oh, to, to, to.
Yung dalawang yan?
Yan, yan, oh, yung ginagawa na yan. thirty-one. Ikot kaya ako doon, saglit.
Hindi nga pwede. Construction ongoing, hindi pwedeng dumaan.
Wala ano tayo dito.
Mm-mm.
Andrew, show that, that one, oh.
Yeah, I know. I'm sure I am vlogging everything up and down, left and right, wherever I go.
This one, this one, this one.
I, yeah, I am vlogging it.
Only in your side, okay?
Yeah, only my side, I'm vlogging.
Yeah.
Parang ang tatapang ng engineer.
Dad, don't rush me
Huwag
Ikutan ko kaya rin.
because...
ka na nga, daddy.
Dad, don't rush...
Saglitan natin.
Daddy, don't rush me because I might, you know.
Bawal, di bawal. Ano magagawa natin sa bawal?
Eh,
Hindi ka naman tatakbong presidente.
Mommy. Daddy.
dito naman tayo dumaan. Pabalik.
Daddy, nakalagay dyan sa unahan dyan, do not enter, construction ongoing. Kaya di ba hindi tayo makaganon?
Ay, ganun.
Umiikot tayo pa ganon.
Ah, okay. Ayan.
Huwag po kayong magalit. Bawal po. Bawal. Bawal. Ito yung, ano ba tawag dito? Model house.
Model house.
Diyan yung model house. Oh.
Ah.
Malaking pintana.
Ah, nakalak na.
May nilalagyan na na. Isang unit lang pala yung may, ano, no, balcony. Tatlo na yung wala. Diba? Parang, oo.
Ah, ito. Yung ganito.
Cartland, Charles, tsaka yung isa. Yung isa, Christie lang ba yung may, ano?
Alam ko na sa linggo wala palang ano. Okay.
Maganda?
Ah.
Okay, I'm starting it then.
Yeah, just start it. Just record everything that you can record, okay?
Okay.
And then I sa bawal. Kaya sabi ko ay, sabi ni ano, diskartehan nyo na lang po paglabas nyo.
Sa atin ay thirty.
thirty-three.
Hindi, twenty-seven, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Itong twenty-nine, eh, ito turn over.
Magte-turn over na din to.
twenty-nine.
I-record the houses, ha? Okay?
Yeah.
Ayun o, yung L three hundred na yun.
Ano?
Iwasan niyo yung L three hundred.
L three hundred.
Ito sa kaliwa, ano yan? thirty-three pa rin yan, yun, oh.
Hindi ko alam.
Hmm. Ito, thirty-one yan, no? Na, yun, mami.
Alin dyan?
Yan, mami, thirty-one yan. May nagtatanan yan, eh. thirty-one.
Yung corner na yan?
Oh, thirty-one.
Yung dalawang yan?
Yan, yan, oh, yan, ginagawa na yan. Ikot kaya ako doon sa
Hindi nga pwede. Construction ongoing, hindi pwedeng dumaan.
kaliwa na tayo dito.
Mm-hmm.
Can you show that, that one, oh?
Yeah, I know. I'm sure I am vlogging everything up and down, left and right, wherever I go.
This one, this one, this one.
I, yeah, I am vlogging it.
Only in your side, okay?
Yeah, only my side, I'm vlogging.
Parang ang tatapang naman dyan.
Dad, don't rush me
Huwag
Ito, sa kaya mo.
because...
ka na nga, daddy.
Dad, don't rush.
Ipakita natin yan.
Daddy, don't rush me because I might, you know.
Bawal, di bawal. Ano magagawa natin sa bawal?
Eh,
Hindi ka naman tatakbong presidente.
Mommy, I'll show that there.
dito naman tayo dumaan. Pabalik.
Dati nakalagay dyan sa unahan dyan, do not enter, construction ongoing. Kaya di ba hindi tayo makaganon?
Ayan.
Umiikot tayo pa ganon.
Ayan.
Huwag po kayong magalit. Bawal po. Bawal. Bawal. Ito yung, ano tawag dito? Model house.
Model house.
Diyan yung model house. Eh. Malaking pinto na.
Ano nakalak na?
May nalagyan na na. Isang unit lang pala yung may, ano, may balcony. Tatlo na yung wala. Diba? Tama.
Ah, ito. Yung ganito.
Oo. Cartland, Charles, tsaka yung isa. Yung isa, Christy lang ba yung may, ano?
Alam ko na sa linggo, wala pa lang. Pag pupunta tayo ng linggo.
Wala, walang engineer pag linggo?
Walang engineer kasi ano eh.
Ano lang sila Monday to Saturday?
Wala silang nagtrabaho eh. Ayan na. Thank you. Ah. Gusto mo, ano kaya natin yan? Yung, ayan.
Sa labas? Bawal?
Oo. Sa labas na ito eh. Sorry guys. Sarap pa naman ang lakad-lakad ko dun. Tapos ano, bawal pala. Ayan. Pinagbawalan tayo ni Kuya Ray. Pero mabait naman si Kuya Ray eh. Na ano naman siya. Si Kuya Ray pala eh, dating magsasaka dito sa may ano.
I told you that.
Dito sa lugar na to.
Remember that?
Tapos, yun yata si Kuya Ray eh.
Dad, remember?
Hello po!
Ah, sir.
Salamat pa.
Ingat sir, ingat.
Di pa.
Thank you. Dito na lang ako.
Okay na. Off ko na.
We have to turn this off now?
Ah, di ba mabait si Kuya Ray? <laughs>
Dad!
Candy, don't say don't you D A R E, okay?